May nanalo na sa pagbili ng unang sports car ni Daniel Padilla. Ayon kay Franza Kim Aldover ng F two A Cars, naibenta at naihatid na nila ang Chevrolet Corvette Stingray C seven sa bago nitong owner sa Angeles, Pampanga. Matatanda ang inalok nila ito sa Pinoy Pawn Star sa halagang six point five million pesos. Tinawaran nito ni Boss Toyo hanggang five million pesos pero no deal ang seller. Heart to heart namang nakausap ni Nanay Cristy Fermin sa kanyang programa ang aktor na si Baron Geisler na sunod-sunod ang proyekto ngayon. Kabilang nga dyan ang senior high na nasa huling linggo na. At makakasama pa siya sa malapit nang ipalabas na pelikulang G G o Good Game. Tanong tuloy ni Nanay Cristy, anong sikreto ni Baron sa kabila ng mga kontrobersiyang kinakaharap ay patuloy pa ring pinagkakatiwalaan ng mga producer? Sabi ng aktor, pilit niya namang binabago ang sarili.
Pinaka sikreto ko po, hindi lang nila alam, I, I kneel down uh, to God mornings, evening, I talk to Him, and then ang nire-request ko po sa Kanya, Lord, I know I'm not perfect, but please soften their hearts. Sana po eh, bigyan po nila ako ng projects para sa pamilya ko.
Bukod dito ay ang kanyang pagpapakumbaba kapag nagkakamali. Sinang-ayunan naman ito ni Nanay.
Kaya kong patotohanan yan. Kapag nagkakamali ka, napaka-loose mo sa panghihingi ng paumanhin. Totoo po yan, mga kapatid.
Men in uniform naman ang peg na na B T S, V at R M. Binahagi nga ni R M itong pictures nila ni V, suot ang kanilang military uniform. Kaya naman pinusuan niya ng milyon-milyon nilang armies. Kasunod ito ng report, nakasama ang dalawa sa anim na kinikilalang elite graduate trainees. Inaasahang matatapos ng B T S ang kanilang mandatory military service kasama ang iba pang Bangtan Boys sa twenty twenty-five.